Nagkakilala lang po kami niyan sa F B. And then po, sa F B po.
Sa? Ah, sa Facebook.
Yes po.
Okay.
So, yun po, nagka-chat po kami. Tapos nagkayayaan po ng inuman. Ganun lang po. Tapos may sinama po siya sa akin na bakla po. Dalawa po sila. And then po, yun nga po, nagkainuman na nga po nung time na yun. Mga lasing na po, mga twelve, ganun po. Uh, nagaya yung babae sa akin. Kasi yung pinag-inuman po namin, bahay po ng kaibigan namin.
Okay.
So, ayun po. Mga lasing na po kami nun.
Wait lang, kaibigan ninyo.
Opo.
So, teka lang. So, kakilala mo na rin ba to?
Kaibigan ko po.
Ah, kaibigan mo lang.
Opo. Opo.
Okay.
So, yun po. Yung babae na yun, pati yung, oh, yung babae muna po, naggaya ng, pa, ano, umakyat muna, muna po. Umakyat muna daw po kami. Papahinga lang daw po siya. So, ayun nga po. Tapos, nag-akyatan din po yung kaibigan ko, tsaka yung bakla na yun. Magkakasama po kami. Apat po kami sa isang kwarto. Wala po nangyaring hassle. So, ganun po. Ayun nga po, mga lasing na po kami. Yun na nga po. Tapos, ayun po, may nangyari daw po. Sa amin po, may nangyari po talaga. Ang inaano niya daw po sa akin, nabuntis ko raw po siya. December twenty-seven po yung nangyari.
Teka lang ha. K- kailan yung inuman po ninyo?
December twenty-seven.
twenty-seven, twenty, twenty twenty.
Yes po. twenty po.
O, panahon pa ng COVID yun ah.
Opo. Kaya nga po eh.
Ikaw ah. Pa- pasaway ka rin kasi eh.
Kaya nga po eh.
Anyways, okay, so December twenty-seven, twenty twenty, nagyaya ka, nakipag-inuman kayo.
Opo.
Ito, at, at that time, bago kayo mag-inuman, talagang hindi mo talaga siya kakilala.
Hindi ko po talaga siya.
Pasaway ka talaga. Tapos, kailan kanyang sinabihan na may nabuo daw kayo?
Ano lang po, nagkaanuhan lang po sa F B. Ano po, January three, tas five.
Jan- January three. So, six days.
Yes po. Six days trip muna, ano siya, nagano muna siya sa akin na buntis daw po siya, ganun po. Nasabi niya, ano, yung buntis po siya na hindi niya po alam. Tapos sabi ko, sino tatay niya? Tapos sabi ko, ano, ano naman po ako, sino tatay niyan? Di, siya na daw pong bahala. Sabi ko, ba, eh, okay, okay, ganun lang. Nag-ganun lang, okay. Sas, ganun nga. Pag ganyan, pag gusto mo lang ng tulong, chat mo lang ako. Ganun lang po yung sinabi ko sa kanya.
Di ba may nangyari po sa inyo?
Oo.
Tapos, after six days, ang sabi niya sa'yo buntis na, hindi man lang, wala man lang uh, delayed.
Oo. Wala po.
So, automatic.
Automatic po.
Ang sabi, Adrian, panagutan mo na ako, hindi naman ganun.
Hindi na, meron pa pong huling chat. Alam na ng asawa ko yun. Yung tunay kong asawa ngayon.
Ah, so ikaw may, ah, may girlfriend ka noon.
Girlfriend na po talaga ako nun. Since two thousand, oh, two thousand, since two thousand eighteen pa po.
Okay. So, ito, fling mo lang to, kumbaga.
So, ayun nga po. Oo, oh, yun po. One, ano,
Magagalit sa'yo si Shari niyan. Okay. <laughs>
one day nga lang po kami nagkakilala niyan. So, ayun nga po eh.
Pero twenty, kung twenty twenty-one po siya nabuntis, so ilang taon na yung bata ngayon?
Ano na po, magtatatlo na po. Mag ngayong September daw po.
Magtatatlong taon. So yung period po ba na yon mula twenty twenty-one hanggang ngayon, eh, uh, sinuportahan ninyo yung bata na yon?
Opo, yung mula hanggang manganak po siya. Tapos, natapos po yung ano, nag-ano siya eh, nag, may bago po siyang asawa eh.
Okay. So sir, bakit po kayo nandito ngayon?
Humingi lang po ako ng tulong na, ayun nga po, na malaman po namin at umaasa po ako na matulungan niyo po na mapa-D N A po kasi sobrang bigat po sa akin.
Hindi na kayo naniniwala na sa inyo po yung, yung bata.
Opo, ganun na nga po. Kaso ang akin lang po, gusto ko lang din talagang mapatunayan. Kung akin naman po, willing naman po ako.
Papanagutan mo naman.
Willing naman po akong tulungan at panagutan yung bata. Hindi ko naman itatanggi kung akin naman po, diba?
Hindi kayo nagsasama ngayon, eh?
Hindi po, hindi po talaga.
Hindi. Okay. Magandang hapon po, Ma'am Risa.
Magandang hapon din po.
Opo, na, narinig niyo po ba yung uh, naging salaysay ni Sir Adrian Culiba?
Opo.
Ano pong masasabi niyo doon?
Opo. Hindi naman katotohanan na hindi niya ako ginalaw. Kasi kinagabihan nun, lasing na lasing na din po ako, yung may nangyari sa amin. Sapilitan niya po akong ginalaw nun, nung kinagabihan na yun. Pero ayoko po talaga yung may mangyari sa amin. Pero siya lang po yung todo pilit sa akin.
Ah, so may elemento pang or uh, ganyang anggulo na may pagpip... Teka lang ha. Uh, ilang ilang taon na po kayo, uh, Ma'am Risa May?
nineteen years old po, pero yung may nangyari po sa amin.
nineteen kayo ngayon.
Opo.
So, kung twenty twenty po nangyari yon, kayo po ay
fifteen po. fifteen po.
fifteen years old, December twenty-seven.
Tapos, opo.
Okay. Uh, pero uh, ano, ano po ba yun? Talaga nag-meet up lang talaga kayo nitong si Mister Adrian?
Opo, sa, sa ano po, doon po sa may Antox ng Bambang. Doon niya po, ay sa Novo po, doon niya po ako sinundo. Kaming dalawa nung kasama ko pong bakla.
Okay. At uh,
Nagkayayaan po kami na inuman, chinat niya po ako noon na inung ano po, yun nga po, kasi yung araw po noon, namatayan po ako ng boyfriend. Kaya, mins, kaya yung damdamin ko po, parang hindi pa rin po ako makamove on, kaya naghahanap po ako ng masasamahan, yung i-comfort po ako. Tapos yun, nakilala ko po siya sa F B. Tapos nagkayayaan kami ng bakla at chinat niya po ako na magpunta punta daw kami doon sa kaibigan niya. Doon na po. Tsaka ano, hanggang sa nag-inuman na kami. Marami po kami noon, puro lalaki. Tsaka yung may nangyari po sa amin na kin- kinagabihan na ano po,
Okay. Si, ba- ba- basta ang, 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 mali, ang tanong lang naman ngayon dito is kung kanino po ba or sa inyo po ba talaga etong bata.
Opo. Opo. Gusto ko lang po ma-
Oh, well, in fairness naman kay Mister Adrian, ang sabi naman niya is, ang sabi naman po niya is sinuportahan niya yung bata mula nung nagbuntis po kayo?
Wala naman po masama dun. Hindi po. Hindi po. Simula nagbuntis lang po ako hanggang sa manganak, nagbigay lang po sila ng dalawang libo nung nanganak ako, sabi ng papa ko po. Dalawang libo lang po inabot nila. Pero hanggang sa nanganak po ako, nilabas ko po yung bata, kami po nagbayad.
December twenty-seven, twenty twenty, may nangyari po sa inyo.
Opo.
January three, twenty twenty-one, nagsabi po kayo na buntis po kayo.
Ay, hindi po. Hindi po. Katapusan po ng January ko yung sinabi dahil January seventeen, hindi na po ako dinatnan. Nung January nakatapusan, saka ko po sinabi sa kanya, pinakita ko po yung P T, P T ko. Tapos, para bang nagkukumbaga siya na
Sir, last week daw po niya sinabi sa inyo.
January, pagta- katapusan po ng ano yun, ng bagong taon po.
January, katapusan ng January yun.
Ano yun, January yun.
Sa, saan, saan mo na, may, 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 may record ka sa messenger?
Ano po? Sa asawa ko po.
Okay.
Yung ano po kasi nasa,
Ah, so sinumbong ka na niya doon sa girlfriend mo.
hindi po, nalaman na po ng asawa ko yun. Sa akin po kasi, ano eh, gusto ko po ilabas niya po yung mga chat namin eh. Kasi po, ginusto niya rin po kasi yun. Wala pong hassle na nangyari.
Hindi po. Lasing na lasing po ako nung ginalaw niyo ako.
Kasi apat po kami sa kwarto, wala po talagang hassle. Kahit yung bakla po magsabi po na ano.
Kakampi mo po kasi yun eh.
Hindi ko po kakampi yun. Wala po akong kakampi sa inyo. Ako lang po ito, sarili ko lang po kakampi ko sa mga panahon na nahihirapan ako. Tsaka yung sinasabi mong, sinasabi mong hindi ako nagbibigay, yung ma- si mama mo pumupunta sa palengke.
Oo, nung nagbubuntis ako noon. Pero simula nang anak ako hanggang sa nagdalawang taon, magtatatlong taon na po yung anak ko.
Oo, kaya nga ba, kaya nga po,
Hindi po sila nagsusuporta.
op,
Saka lang po siya nagsuporta nung lumapit po ulit kami sa kalawaan ng barangay para buhayin po yung kaso,
at etong,
Yung reklamo nyo.
ah, oh, ito nga po, paano nga po kasi wala ka ng chat.
yung reklamo po namin.
Siyempre kahit sa akin,
Hindi, paano ako mag-chat sa'yo? Binlock mo po ko.
paano ako magbablock sa'yo? Naka-restrict ka lang sa akin.
Pero hindi mo nababa.
Hindi ako nagbablock sa'yo.
Chat ako ng chat sa'yo, hindi mo na nasisin.
Ang dami, oo, nandito po. Nandito po sa ano, naka-restrict ka lang sa akin. So ito nga yun. Yung mga panahon na hindi ka nag-aano kasi may asawa ka ng bago. Diba? Oo, diba may asawa ka ng bago.
Oo, ngayon.
So, wala ka ng chat sa akin nun. Hindi ka, wala kang chat kay mama.
Sa mama mo na lang, sa mama mo na lang.
Wala kang chat. Tsaka yung mama ko rin yung nagbibigay. Yung ate ko, nag-aabot kay mama mo. Kasi nga, wal, hindi ako makapunta ng barangay. May inaasikaso ko. Nag-aaral din ako ng panahon na yon. Oh. Tsaka hindi ko sinabing hindi ako nagbibigay sa nanay mo. Kasi, kada, oo nga, kada, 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 anong kada buwan?
Kada five hundred, yung binibigay mo, natatanggap namin yung kada buwan.
Kada sa isang linggo, dalawang beses ako nagbibigay ah. Kahit tanungin mo si mama mo. Dati yung needs ng bata, yung mga pangangailangan niya, binigay ko rin naman.
Dahil laging, laging dahilan ng mama mo may sakit ka daw.
Isang beses lang ako nagkasakit nun.
Pero ngayon nag- may sakit ka daw.
Yun nga, ay wag mo yung mga na, mga last mga years na yun. Yung bago ka manganak, nagbibigay ako sa'yo. Eto nga lang,
Kailan pinanganak yung bata?
September eighteen, two thousand one. two thousand twenty-one.
Ah, September na.
October may nang October na October nawala yung partner mo, yung ex mo.
September eighteen po. twenty-two po.
Oo.
Opo.
October, tas December may nangyari sa inyo.
Opo.
Unang issue dito ngayon, syempre, may bata na, may nabuo na, syempre kailangan suportahan yung bata.
may nabuo na po.
Opo.
Pero eto ngayon si...
Ang amin lang naman po, suporta lang po para sa bata eh.
Oo, oo. Pero eto kasi si Adrian, uh, gusto niyang masigur-
Ayun lang po hinahabol ko.
Masiguro.
masigurado na siya talaga yung tatay.
Wala naman po problema dun. Kahit
Ah, wala namang problema sa inyo na, siyempre, there's only one scientific way of knowing kung si Mister Adrian uh, Grutas po talaga ang tatay nung bata na to.
Ay, hindi po. Gusto ko lang din, gusto ko lang muna pong malaman kung akin po.
Oh.
Ang akin naman po, willing naman po ako magsuporta kung akin naman po.
Oh.
Tanggap ko po. Mamahalin ko pa po yung anak niya kung akin po. Ang ano ko lang po, talaga, lumap, kaya po ako lumapit dito, sana po mapa-D N A yung bata na. Ayun po, na malaman po rin niya yung tunay na kung akin po ba talaga.
Mm.
Okay. Para na lang din, no, masagot natin yung katanungan kung si Mister Adrian Grutas nga ba ang tatay
Yung mga tanungan. Hindi naman,
Opo.
ng, ng bata. Magbibigay po tayo ng specimen, ha, yung inyong inyo pong anak. At i-compare dun sa specimen po na ibibigay din naman ni Sir Adrian Grutas.
Opo, opo.
Okay po sa inyo yon?
Opo.
Oo. Uh, Shari, i-coordinate natin uh, yung pag-D N A sa kanila at babalik sila dito para i- i-release namin sa inyo yung magiging resulta.
Mhm.
At syempre, sir, pag sinabi ng resulta na yan na ikaw po talaga yung tatay nung bata, alam mong may obligasyon ka.
opo. Oh, obligasyon po.
Kasi kung tatakasan mo yung obligasyon mo na yan, sasamahan namin si ma'am, hahabulin ka namin.
Opo.
Okay? Alam mo yan ha, kung sa'yo yung bata, panagutan mo, ginawa nyo yon, okay, hindi nyo pwedeng takasan lang yung obligasyon na yon.
Opo. Paano? Yes. Hindi ko, hindi ko naman.
Pero, pero kung lalabas naman po sa resulta na hindi pala ikaw ang tatay nung, nung bata, eh, madam, hindi po natin mapepwersa naman si Sir Adrian na magbigay ng kanyang suporta. Ha?
Opo.
Alis, gusto ko lang malinaw po sa inyo yung magiging consequences uh, later on ng either result, no, po ng ating D N A testing.
Opo. Opo.
So, ayan, Shari, i-schedule po natin ha, yung pagkuha po ng inyong mga specimen.
Okay.
Mabilis lang naman po yan ha, yung ating E C D N A.
Opo.
Mhm. Sir, wag kasing ganun. Pag inuman, inuman lang ha.
Inuman nga lang po.
Wag, wag ganun ano.
Oo. At kung may distancing nung panahon na yon.
Tsaka pandemic yun. Alam mo, bawal ang <laughs> inuman nun.
Oo.
<laughs> Ayan. Kasi uh, kanina, Shari pala, no, I think nakita ko dyan sa comment section na kasi nabanggit ni ma'am na at the time na nangyari po ito, she was
Minor ka.
Opo.
um, a minor, no? Uh, ilang taon kang ulit kanina? sixteen.
fifteen po.
fifteen years old. Okay? Now, uh, para lang lang din sa kaalaman po ng ating mga netizens, kasi uh, alam nyo naman, no, na dun sa bagong batas po natin, ang age for statutory rape is sixteen years old. Okay? Pero I understand, yung nangyari po sa inyo is sometime twenty twenty. Okay? Bag, nung twenty twenty po kasi, ang statutory rape ay nasa twelve years old.
Opo.
Okay? twenty twenty-one na po yan na i, tawag dito, inakyat yung statutory uh, rape age into sixteen. So kung mga ganyang cases, kung may allegation po ng rape, which is, wala naman, no? Parang wala naman. Wala naman, meron bang allegation ng rape dito?
Wala naman po.
Wala naman?
Wala po. Kasi parehas naman po ginusto yun eh.
Hindi po, sapilitan niya po akong ginanon.
Ah, sa pilitan, no? In any case, ha, kung meron pong ganong allegation, yun po ay papatunayan.
Papatunayan po.
Okay? Wala po yung presumption ng batas dyan na dahil at this age po siya, eh, ang presumption is she could not have given her valid consent, no?
Opo.
So, I, yun, nilinaw ko lang naman yun kasi may magtatanong po sa comment section.
Opo.
Pero naiintindihan ko na ang issue talaga dito is yung suporta po para sa sa bata.
Bata po.
Opo.
Oh, para mapaghandaan na lang din ni, ni sir, magkano po ba yung buwanan na gastusin ng inyong anak?
Ang binibigay niya po kasi ngayon seven hundred pero linggo po.
Per, per, per month? Ah, per linggo.
Pero kahapon po five hundred po binigay ng mama niya dahil daw po may sakit.
Binawasan.
Opo, may sakit daw po siya.
Di,
Okay. Pero magkano po ma'am yung nagagastos niyo po para sa bata?
Ano po, bumibili po ako ng gatas, isang ganun po, na tagti three hundred. Tapos ano po, isang diaper na balot na tag one twenty.
So siguro sa isang buwan po, magkano po yung nagagastos?
Tapos yung extra po, an-, dinadagdag ko na lang po sa pag-grocery namin para may pagkain po yung bata.
So more or less siguro mga ilan? sampung libo sa isang buwan?
Hindi naman po.
Mga walong libo, ganun siguro.
Opo.
Okay. So sir ha, kung lumabas yung uh, D N A result at ikaw ang sinabing tatay, hati po kayo doon ha. Uh, under naman po sa batas natin, the obligation to port, to support is a joint obligation ng nanay at ng tatay.
Opo.
So magbigay ka ng four thousand, hindi pwedeng seven hundred lang.
di po.
Okay?
Mm.
Kada linggo naman po.
Uh, kada linggo naman ha.
Mm.
So at, at least no, by the time kung yun ang magiging resulta, eh di siguro mas maluwag na sa kalooban mo na magbigay.
Opo. Ay.
Sabi mo, mamahalin mo rin.
Opo, mamahalin ko rin po kung akin naman po. Hindi ko itatanggi.
Oh, I think this is for the uh, best na rin
Kasi anak,
Opo, opo.
nung, nung bata.
dugo ko naman po yun nandun eh. Kung akin naman po, diba?
Oo. Okay, okay.
Tanggap ko po.
Sige, babalitaan namin kayo ha, kung kailan, kung natanggap na namin yung resulta ng, ng D N A para ah, ma- magkalinawan na po kayong dalawa.
Opo, opo.
Okay? Meron pa po ba kayong ibang mga ah, concerns?
Wala na.
Wala na po.
Okay na.
Pero ito gagawin po namin to para po dun sa bata. Para malaman nung bata kung sino talaga yung tatay niya.
Opo.
Okay? Sige po ma'am, magandang hapon po. Sir, ayusin po natin sa kabilang studio.
Oh, thank you po, ma'am.
Thank you po.
Good afternoon
Thank you po, sir.
Salamat po
Thank you po,
po.
ha.
Good afternoon po.
sir. Thank you po, ma'am.
Thank you po. Thank you po.